Hello guys! Tara, samahan niyo po akong mag-bus papunta ng Ajman. O, biyaheng Ajman po tayo through bus. So, mahigit 1 hour daw po yung biyahe kaya medyo mahaba-haba ang ating biyahe today. Ayun nga po, may tagahatid po ako. O, hinahatid niya po ako sa bus station malapit sa Union Metro Station. O, diba? Almost 1 hour din po kami nagantay kasi mga 6:05 yata po kami dumating dyan. Tapos yung biyahe ng bus is 7. Hindi namin naabutan yung alas 6 kaya nagantay kami ng 1 hour. O ayan, at least nakasakay na po ako sa bus at let's go to Ajman, diba? Doon po kasi ako mag-OJT sa Thumbay University Hospital. Doon po siya doon po yung location niya sa Ajman, kaya malayo po talaga. Magbabas po talaga. Kasi ang car lift is napakamahal. So hindi ko kaya mag-car lift. Nagbus na lang po ako mag-isa. Kaya, at eto na nga po pala tayo sa bus station ng Ajman. So dito po tayo sasakay papunta ng Thumbay University Hospital. O, diba? Antay-antay lang tayo ng bus. At eto na nga po, nagulat ako dito kasi nagbabayad po sila ng cash. Parang Pilipinas din, cash yung binabayad nila sa pagsakay ng bus. Diba ang galing? Kung hindi pa ako nag-bus, hindi ko malalaman na cash ang binabayad dito at hindi ko magamit ng Nol card. O, diba? Nakakatuwa, parang Pinas lang talaga. Parang feeling ko nasa Pinas ako na nagbabayad ng cash. O, diba? Ayan, papunta na po tayo ng Thumbay University Hospital. O, diba? Andito na nga po pala ako sa CR. Nakapag-uniform na ako. So, see you!
Ayan, hello po. Ayan, pauwi na po ako. At naglalakad po ako at magbabas. O, ayan, dahil wala si kuya, ako yung magbabas ngayon. Ayan po, medyo malayo-layo yung lalakarin. Pero okay lang din naman. Kasi, mas enjoy na magbabas. <laughs> Ayan. Ayan po, madilim na. Nasa Ajman pa rin po ako. Kaka-out ko lang. Oh, see you guys! So, maglalakad muna ako ng medyo mahaba-haba. Ayan. Andito na po ako sa bus stop at nag-aantay ng bus. O, ayan. Ang tagal ng bus. <laughs> Ganito po yung nangyayari ng pagod. <laughs> Layo kasi ng biyahe, pero okay lang naman. Experience, di ba?
At least, nakarating din ako kahit na nagkaligaw-ligaw ako kanina at naglakad ng kung saan-saan na hindi alam kung saan pupunta. Ayun. <laughs> Survivor ako ni taxi driver, ni kuya driver ng taxi. Ayan, pinasakay ako ng 5 dirhams lang yung <laughs> binayad ko. Kasi hindi ko na alam yung sabi ko sa kanya, hindi ko po alam kung asaan yung Thumbay University Hospital, kung saan ang way ko. So ayan, sabi niya, sakay, sakay na at magbayad ka lang ng 5 dirhams, ihahatid kita. Ayun, malapit lang pala. <laughs> Mali lang talaga yung way ko. Yung way ko po is papalayo kanina. So, baliktad talaga. So, okay lang. At least nakarating naman din ng safe. O, diba? At ngayon, pauwi na ako. O, ayan, nag-aantay ng bus. Yun lang talaga ang problema kasi nag-aantay talaga ng bus. Kasi yung bus ay may timings. Hindi ko alam yung timings dito ng bus. Siyempre, galing sa trabaho, so hindi mo naman alam. So, ayan, mag-aantay po ako dito. See you!
Ayan na nga po at nakasakay na nga po ako ng bus papunta ng bus station Ajman. Doon po tayo bababa para doon po tayo sumakay ng papuntang Dubai. O ayan, biyahe-biyahe na. Nandyan po pala ako sa front. As in, sa pinakauna-unahan <laughs> at malapit na yung nasa kapantay na ng driver. O, di ba? Kasi madaming tao sa likod at puro lalaki. So, dito na lang po tayo sa unahan para hindi na tayo makipagsiksikan sa likod. <laughs> Ayan, di ba? At eto na nga po, nakasakay na nga po ako ng bus papunta ng Dubai. So, thank you for watching. Biyahe-biyahe na pauwi. Thank you. See you on my next video. Bye!